Good morning, guys! Kain tayo. Ito ang ulam ko. Galing sa Inasal.
Pasok na tayo!
Pwede pala mag-sharon sa Inasal, guys. Sharon ako. Ito, sinyaron ko. <clears throat> Tapos, ito ang iulam ko ngayon. Wala na nga lang yung pangsawsawan. Sinyaron ko to kasi sayang eh. <laughs> Sayang yan. Tuwing kakain ako na inasal, nagsusharon talaga ako. Tira ko to, guys. Ikaw naman. <laughs> Napapaisip ka tuloy, no? Napapaisip ka, guys, no? Pag sabi ko mag-sharon. Na pwede pala mag-sharon. Kape. Kape tayo. Sinyaron ko yung tira ko. Kasi di ko kinubos. Ikaw, guys, ha. Iniisip mo, ha. <coughs> Pwede nga mag-sharon. Sayang naman kung iwan ko, di ba? Ito namang kape na to. Napilitan lang ako. Hindi talaga ako gaano nagkakape. Napilitan lang ako kasi wala namang bumili. <laughs> Naka-display yan doon sa ano ko, tinda-tindahan. Pag naubos yan, di na ako bibili. Wala namang bumili. Kami na lang gagamit.
Ang laging binibili yung coffee stick. Kaya pag maubos yan, saka yan may maghanap. <laughs> Ganun talaga yung Pinoy. Ganun talaga tayo mga Pinoy. Mindset ba? Mindset. Kung alin yung wala, yun ang hinahanap. Bagay, ano namang hanapin mong, alangan namang hanapin mong mayroon, di ba? Hanapin talaga yung wala. Dami pa, ah, naku. Kuha pa ng kanin. Ay, natapon pa. Ang tutong inuuna ko, guys, kasi, yun, oh. Pag malamig na kasi ang tutong, ano na, hindi na gaano masarap. Kaya, unahin natin. Matigas na siya masyado. Ayan. Mamayang tanghali, konti na lang kakainin ko. Tutong. Kain na rin tayo, guys. Sabay tayo. Nagkamay talaga ako pag ano, chicken ang ulam. Bye, guys!